Aries, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Aries, sa Jueteng sa umagang bola ay number thirteen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number seven, at sa gabing bola ay number five at number twenty-one. Taurus, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number nineteen, at sa gabing bola ay number ten at number twenty-one. Gemini, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number sixteen, at sa gabing bola ay number twenty-four at number nine. Cancer, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number three, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number sixteen, at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-four.
Leo, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Leo, sa Jueteng para sa umagang bola ay number twenty-seven at number nine, sa tanghaling bola ay number seventeen at number nineteen, at sa gabing bola ay number ten at number nineteen. Virgo, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-six at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-seven at number ten, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-three. Libra, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Libra, sa Jueteng, sa umagang bola ay number nine at number twenty-three, sa tanghaling bola ay number nineteen at number twelve, at sa gabing bola ay number three at number twenty. Scorpio, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number thirty, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number nine, at sa gabing bola ay number thirteen at number twenty-nine. Sagittarius, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao.
Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi, ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat, ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-nine at number thirteen. Capricorn, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa, ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi, ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat, ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number fourteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number eight. Aquarius, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa, ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi, ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat, ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-nine at number fifteen, sa tanghaling bola ay number thirteen T number nine, at sa gabing bola ay number twenty-one at number sixteen. Pisces, pag gumawa ka ng desisyon, ay tayuan mo dahil doon mo magagawa, ng maayos na makuha ang respeto ng ibang tao. Dapat ay laging maging maingat para ang masasabi, ay hindi ka mabalikan ng kalungkutan. Ang pagiging matapat sa sarili na maingat, ay makakagawa ng tunay na tagumpay, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number twenty-two at number twenty-eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number fifteen at sa gabing bola ay number seventeen at number three.